Ayan, good morning, good morning mga kabukchoy dyan. Ayan, for today's video, ayun, maulan. Anong buhay meron tayo dito ngayon, guys? Tingnan nyo naman. Oh. Oh, diba? Ano na mangyayari sa atin na ito? Walas eh. Hindi magtrabaho, wala kang makatrabahunan. Wala kang makakahanap ng trabaho dahil baha na naman dyan sa bayan ng Legazpi. Hindi ka makakaalis dahil sobrang baha. Wala pang power. Pero sa Laguna, hindi naman ganito. Quezon sigurado. Dito kasi ano eh, rainfall talaga, orange ang nag, ano sa amin. Nag-notice sa amin na talaga magbabag, babadya ang ano, ang baha, guys. Tapos ang mga kabataan, ayan. Shout out ka. Shout out kay Lebron.
Ay.
Magsabi ka sa mama mo, "Mama, babaha dito, mama."
Baba, nadigdi.
<laughs> Baha. Baha na talaga. Hindi na sila pumasok. Walang pasok mga estudyante, guys. Walang pasok. Kaya kasi naman, oh. Bo, okay naman sana, guys, na may ulan kasi dito, masagana ang tubig galing sa bubong. Yan din ang ginagamit namin paghugas ng pinggan, paghugas ng uh, paglaba ng damit, uh, paglinis ng C R, pag lahat magagamitan mo yan. Yan tubig na yan ang gagaling sa ulan. Kaya lang, siyempre naman, hindi naman masagana, ulan lang ang kailangan. Chicha ang kailangan. <laughs> Walang machichicha. Dahil walang trabaho. Mga walang pasok ang mga tao dito. Ano ba to? Walang machichicha. Oo, di ba? Imbis na makakuha kami ng mga gulayin, wala. Kasi mga, ano, ah, mga delikado dun sa may baba. Sa pinupunta ng bibilihan ng gulay, hingian. Delikado dun. Kaya, eto, bahala na guys. Medyo tambay-tambay muna tayo guys yan. Relax, relax, pero walang uh, re-relax ka, wala ka namang uh, chichichain. Saan ang punta mo, Pogi? Ah, may bibilin daw siya. Ay, Chuchay. Busy sa pagpupunas ng sahig <laughs> sa loob. <laughs> Bahang-baha sa loob. Tumutulo. Ayan, si Chuchay. Mag-hi ka naman, Chuchay. Ano yun? Wala na namang gagawa, mangyayari sa atin nan.
Wala tayong ulam. Ano ulamin natin?
Ito yung pansit ito.
Pansit daw. Pansit. Pansit ba to? Lulutuin? Ayun, pansit bato daw guys ang ulamin niya. Abangan nyo guys yung pansit bato namin kakain ito.
Na almusal.
Na almusal for today's video. Ayun guys, hintayin natin si yung kapatid niya. Kasi wala kaming ano eh. Hindi kami makakalabas. Wala pang kuryente. Ay, nak ng kalabaw.
Parang ang puti ng mukha ko dyan.
Magdamag na walang kuryente dito guys. Ang sakit sa ulo. Yan, wala akong video, wala akong live. Kaya guys, panoorin nyo lang ang video ko dyan. Pagtiyagaan nyo na. Para naman makamit ko ang ano, tagumpay ng uh, channel ni Bookchoy T V guys. Tama, dilim, walang kuryente. Walang kuryente guys. Diyan muna kayo guys. Ah, tingnan natin ang kung ano ang nabili ni ano. Tingnan mo, meron nga pala ako rito guys. Oh, nilagay pala ng bata. Oh. Aray ko. Star. Star. <laughs> May star pala ako dito. Ano ba yun? Yan. Kahapon kasi naglaro kami. Nilagay akong star. Hindi ko pala natanggal yun sa akin. Yan guys. Ano naman nangyayari dito? Dito na naman kami sa payag na walang ka humpay-humpay ng tambayan ng payag. Ang payag po dito sa Bicol. Kubo. Ano ba yan? Piyesta ho dito ngayon for today's video. Piyesta ng mga sampayan.
Walang ilaw.
Walang ilaw and everything. Umuulan. Brown out. Nako, yung manok. Teka lang. Teka lang guys. Tingnan natin yung manok kung buhay pa ba. <laughs> Kasi kapag ito'y mamamatay na, kailangan na nito ng papaya o kaya sayote guys. Teka lang. Magdamag na tong naulanan. Sigurado. Sipunin na ito. Ayun, yung manok ng tilaok ng tilaok.
Lipat man, di kayo makerat man.
Ayan guys, oh. Ayun oh guys. Yun, yung manok na tilaok ng tilaok guys. Ayun oh. Yun oh. Kukunin na ni Nini. Naawa din naman. Nakakaawa din naman. Diba?
Ano ang sulog?
Oh, wala na kang masagapan ng magandang uh, ano, panahon dito.
Yan.
Maganda naman sana. Kasi maulan. Dahil yung tubig nga, sabi ko nga, kailangan namin ang tubig. Para hindi na kami pumunta sa malayong lugar. Pero gusto ko pumunta tayo dun, ano, sa Sagurong, kahit umuulan.
In.
Yun lang. Tingnan natin kung ano, may naliligo pa ba sa Saguro. Ramdam ko wala. Guys, ano ba naman, ari? Mamaya kakain na kami ng pansit bato.
Hindi ka. Hindi.
Hindi ko na pinakita yung lutuan kasi madilim. Wala akong pang flashlight. Madilim ang iyong paligid. Mama, madulas ka. Dandahan. Madilim ang iyong paligid. Hating gabi, walang hanggan. Ano ba? Yun ang bu ng mundo. Sa'yo'y, sa'yo'y ipinagkaitan. Huwag kang mabahala, o kaibigan. Anong kanta yon? Sinilang ka mang ganyan. Sang kamusmusan. Ayan. Una na. Ayan, di ko alam na sunod eh. Bahala ka dyan. Hindi na malayo sa'yo ang buhay sa mundo. Marahil, marami, ano ba daw? Mabubuhay. Ano ba daw? Ay, hindi ko alam ang kasunod. Di makita, di marinig, minsa'y nauutal. Ayon, nagwawala si mama dahil walang laman. Para yun kayo. <laughs> Para yun kayo, no? Kay Doggy Doggy Kainan. Ayan, guys. Nung isilang ka sa mundong ito, king tuwa ng magulang mo, ang nanay, ang nanay mo nawawala. Salamat for today's video. Salamat sa biscuit. Ang nanay at tatay mo, di malaman ang gagawin. Minamasdan pati pagtulog. Diyan na nga muna kayo, guys. Bye-bye. Thank you for watching. Like and share, comment, Bookchoy T V. So, yan. Yan. Salamat. Tuloy ng ulan. Good morning! Kain tayo! <coughs> Inubo ko. Salo-salo, salo-salo, salo-salo. Salo-salo, salo-salo.
Together. Magkano si mama mo?
Oo, salo-salo.
Turong pa. Turungan.
Salo-salo, guys.
Kasi na.
Ayan.
Nata.
Ang akin na to, akin ito, akin to. Oo.
Ang taas kami.
Kain. Tama, tama.
Ma-withdraw ako.
Okay, salo-salo kami guys. Ang sarap. Kain tayo, kain.
Ang dagdag ko.
Ang dagdag sa?
Sa hulog. Kaso nag-savings kaya ako pa sobra na ako. Hindi akong pera na ako.
Ang sarap. Pag salo-salo, no? Ang sarap. Basa yung ulo ko sa ulan. Sarap, oh. Sarap.
Lumaw na ako.
Ano yun?
Magi, tapos may bunay.
Mag magmagi ka, ma?
Oo. May maluto.
Mm, sarap.
Sige, namaw na nga niyan. Naubos
Pero masarap naman to. No?
Oh.
Ito po ay pansit bato. Pansit bato kung tawagin dito sa Bicol. Nilagyan ng, ng pechay, ng sayote, tsaka chorizo de Bilbao. Sapat na.
Pansit dapo.
Naan ko si Bani.
Pans, ha?
Pansit dapo. Makakuha.
Nag, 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 nag.
Pansit bato. Teka lang, matatapos ko na to.
Kuha ko na. Nagkuha ko kami.
Hmm. Okay.
Nag, ano, ano, over the counter po tayo. Over the kamay-kamay. Guys, ganito po talaga. Oh, guys. Tignan mo. X X lang. Oops, over.
Girl, ano tama?
Hmm? Up.
Dead ma.
Over.
Dead ma sa bash.
Yan, sarap, di ba? Bibi ko na, bibi.
Abo ko!
Po daw. Ayaw niya, ibig sabihin ayaw. Si Bibin. Ikaw nga, ikaw naman, Mas. Oh, Bibin. Oh. <laughs> Sa oh, di ba si Maso? Si Chuchay. Guys, wala talaga kaming kuryente. Pasensya na kayo. Ang sarap nito talaga. Ang sarap talaga pag magkakasama magkain, no? Pag iisa lang ang lalagyan, no? Tapos sama-sama, oh, di ba?
Boring.
Ang sarap guma- magana kumain. Hmm. Ang pansit bato, baw. Ang tawag dito ay pansit bato. Ang sarap. Ang sarap. Nilagyan mo to ng suka. Ito pala nilalagyan ng suka. Guys, mas masarap. Ayun. Diba? Ano ba naman? Ah. Hmm, sarap. Ayaw niyo kumain?
Ano?
Kain na.
Ano?
Yan, oh.
Ano na ulaan ako, di ba?
Ang nagwabgi po ay wala. Yan, salamat po sa panonood ng aming salo-salo. Thank you for watching. Like and share, comment. Bookchoy T V. Bye-bye.